Ma, anong ginagawa mo?
Ano, nag-iipon tayo para pang ano natin, pambili natin ng bahay at lupa. Para may sarili na tayong bahay at lupa. Kaya ako nag-iipon.
Ano pala to, ma?
Nangungupahan na naman tayo dito.
Days later.
Parcel po, parcel. Wait lang po. Ano po yun? Parcel po. Magkano po? Halagang 1,000. Ma, meron daw pong parcel sa halagang 1,000.
Ano? May parcel ako! Hala, wala pa naman akong pambayad. Saan ako kukuha ng pambayad dyan? Ah, alam ko na. Ipambayad na tayo.
Alam mo, ba't kala ko, pambili mo natin yun ng ano, bahay at lupa.
Wala na tayo pambayad sa mga parcel natin. Kaya buksan muna natin, ha?
Eh, inikis mo. Dapat inikis mo na.
Inikis ang alin?
Parcel.
Inakuha ko na, na-add to cart ko na eh. Kaya hindi natin pwedeng i-ano, kaya ibabayad muna natin sa bahay at lupa. Ay, pambayad muna natin to sa parcel natin.
Papabarangay ka ba?
Ito. Wala kasi tayo pambayad sa parcel. Saka na tayo mag-iipon ng pambili ng bahay at lupa, ha? Mag-iipon na lang ako pa unti-unti, pa 20-20 araw-araw. Ito, pangbayad muna natin sa parcel.
Ang ipon namin pambili ng lupa at ang bahay. Naging parcel pala. Pang-parcel lang pala.